Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ayan, nandito na tayo sa Mapalad. Ayan, dito tayo nagano ng makina. Ayan, linusong natin isang makina. Masyadong mausok yung gamit natin sa ang tractor. O ayan, uh, dinala natin yung isa, yung R K Kubota R K eighty. O papalitan natin yung nakasaksak na sa ano, masyadong mausok. Ayan, kasama natin si Boss Andy. Saka si Choco. Choco! Ayan, lusong na muna tayo. Ay, lusong-lusong na muna. Dito tayo nag ano eh, dito sa Mapalad para hindi masyadong hirap sa ano, pagbaba, pagsakay. Aray ko. Yan, lusong na muna tayo sa Ortiz. Yan yung makina gamit natin doon sa papatubig doon sa kalamansi sa likod. Dinala natin. Yan mga boss, dito na tayo. Ay, nandito na kami. Baba muna tayo mga gamit. Yan mga boss, punta muna natin yun. Ano. Magpapanda tayo makina.
Papaandar muna tayo. Ah, tingnan natin yung ano, kung alin yung may tubig. Ano ni ko Jason, Roto, yung may tubig. Ayan, mga boss. Nakasan na natin yung R K. Ando na. Dinala na natin yung ano doon. Ayan. Kain na muna tayo. Di inaanaan si Boss Andy, kala mag-tractor pa tayo. Ayan, yung ulam mo.
Antang na yan.
Ah, itlog, tuyo sa ay, alam tuyo pala. Pasit kanton saka talbos, okra. O kala ni Boss Andy, mag-tractor na tayo. Dinala lang natin doon. Ah, saka natin sinubukan. Ah, magandang umalis sa putik. Hindi katulad nung isa, yung R D. Umuusok ng gusto pag napunta sa malalim yung putik. Pero yung R K, umuusod siya, saka hindi siya ganong umuusok. Magandang umalis sa putik. Kain muna tayo. Kain, kain! <clears throat> Ayun mga boss. Buksan pa natin yung ano. At tayo tayong kumain. Nandiyan na pala si Kuya Jason. Nandiyan na. Buksan muna natin isang pilapil doon sa, para matubigan yung rorotohin niya. Tapos si Perper.
Yan mga boss. Nandiyan na si Kuya Jason. Boss Jason man. Ayan o. Ayan, medyo mainam yung R K na to kaysa doon sa R D. Kaya na yun ano natin, nabugbog natin. Patutuyin natin ng konti yan, tapos papasukan ulit natin. Binasag pa lang natin siya. Yan. Kaka ano tayo. Madumi. Kakapaltikan tayo sa mata. Babasagin muna natin lahat para maano yung damo. Babalikan na lang na ulit natin. Ayan o. Paano muna natin yung ano. Babasagin muna natin bago tayo magpatag. Magkayod.
Yan mga boss, mga kalahating hektarya na tayo kinakanan yan. Pinoroto ni Kuya Jason. Ano lang yan. Yung sa Malisuso, saka dinalaw na to. Saka ito. <clears throat> Hindi natin madagdagan ng tubig. Wala pang pilapil na mataas doon sa gilid ni Apong Carling. Para sana maano doon. Wala pang tubig. Tubig, tubig. Ito yung nabasag natin. Bali, ano na, lima. Ay. Tubig tayo dito. Ito dapat pag pinulit natin to, walang tubig. Para mabaon natin yung ano, yung damo. Yan, boss. Makadala, tatlong pita naman tayo dito sa taas. Ayan, tapos nang nagano si Kuya Jason, nagroto. Ito muna tayo sa kubo. Sa kubo, kubo. Ay. Ito pa niyan. Isa na to. Ano yung mga tubig natin yan? Tubig, tubig. Yun, mga boss. Kain na tayo. Hapon na pala. Sabagay, anong oras tayo kumain kanina? Matapos si Kuya Jason, ayun. Ah, hindi pa pala yari yung nandun. Nagkulang siya ng diesel, ayun. Kumuha ng diesel, saka kumain na muna. Oh, mayayari na rin siya ngayon. Magpapauwi na rin daw siya pagkatapos nun. Sigurado nagpapatubig din yan. O tayo, babalik tayo doon. Mamaya na lang natin ano ito, mamayang hapon. Kaya bukas ng maga. Lagyan natin, palagyan natin ng tubig.
Lipat ko na yung danom.
Talikat. Puta na mo, puta na ang kaya, karon tayo kabit kan. Patong sisil. Kaning mga kain ini. Bano may jandeta nga doon kaya ka rin. Alanganin mo rin dan, dan ma. Ayun mga boss. Tapos na yung pinaroroto natin. Tilapia na lang ang hindi. Hindi dumating si Perper ngayon. O yan, uh, si Kuya Jason umuwi na rin. Pauwi na rin siya. Basagin na muna natin to.
Yan mga boss. Gumawa muna tayo ng pilapil. Nagsasara muna natin to. Baka sumobra yung tubig doon sa bana. Sinara na natin. Ito, paano muna natin ng konti ito. Patutuyo natin ng konti. Ayan o. Maano, ma dami madamo. Kailangan pag inano ulit yan, medyo maano yung tubig. Mababaw. Tapos pinapatay na rin natin yung makina. Bukas na lang ulit. Magpapatubig. Mainam sana maano na rin to. Yung mga tractor natin. Ito. Baka maano natin ngayon. Kahit mabasag lang natin. Hindi na muna natin papapasukan ng tubig yan. Tama na muna yung tubig na yan. <clears throat> Medyo marami na yan. Wala nang papasok na tubig yan muna dito. Panay taas na lang muna yan. Ang importante mabasa lang ng konti. Ayan. Tatapusin lang natin to saka to. Nung nandito na to. Ayan. Kahit basag lang. Kahit hindi na muna ano. Kahit hindi muna tayo magpapatag. Para ibasag muna.